Hi guys! Welcome back. Once again, advice for today is, ang mga hindi sumusunod sa Diyos Anak ay parang hindi ka na rin sumusunod sa ating Diyos Amang nasa langit. Hindi po yun eh. Yung mga salita ng Diyos, yung mga, yung mga pinirits ni Papa God, ni Papa Jesus, Jesus Christ, yung mga salita na inaral niya, itinuro niya dito sa inyo. Alam niyo na po yun, yung uh, sampung utos ng Diyos Ama, yung magbigay, magtu- wag kang papatay, huwag kang sasamba sa mga ano dyan, mga santo-santo dyan. Uh, sumunod ka lang sa utos ng ating Diyos Anak, tulad ng huwag kang papatay, uh, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, uh, huwag kang magsisinungaling, huwag kang mag-isip ng di maganda sa kapwa-tao mo, huwag kang sasama sa mga Diyos-Diyosan, uh, huwag kang uh, gagawa ng mga uh, kasinungalingan na hindi naman karapat-dapat. Uh, ganun po yun. Mga means its meaning, uh, mga maling gawa. Yung pag ginagawa po natin, ginagabanan po natin yung mga salita na ni-spread ng ating uh, Diyos Anak, si Jesus Christ, parang sinasamba na rin natin ating Diyos Anak. Kasi iisa lang sila eh. Isa, iisa lang silang Diyos. Once na sinasamba mo si Jesus Christ, sinasamba mo na rin ang ating Diyos Amang nasa langit. Tatlo po sila yan eh. Kapag naniniwala ka sa ating Diyos Anak na totoo siya, na totoo lahat ng sinasabi ng ating Diyos Anak, na dapat siyang purihin at sambahin, para na rin po natin sinasamba ang ating Diyos Ama. Tapos ginagabayan tayo ng, pinapatnubayan tayo ng Diyos Espiritu Santo. Kapag kasi gina, nagpupuri tayo sa ating Diyos Anak, at naniniwala tayo at nagtitiwala tayo na may isang Diyos Anak na nagligtas sa atin, sa ating mga kasalanan, ay tiyak na tiyak, maliligtas ang kaluluwa mo sa impyerno. Gampanan po natin ang mga gawaing mabubuting tao dito sa ibabaw ng lupa. Manalig manampalata, manampalataya po tayo sa nag-iisa niyang anak na si Jesus Christ. Kapag naniniwala po tayo sa kanyang anak, para na rin po tayong naniniwala sa ating Diyos Ama. I believe in Jesus Christ kasi po, mula po siya sa ating Diyos Amang nasa langit. Ang Diyos Anak ang siyang nagligtas sa ating lahat, ang mga taong makasalanan. Pinutol niya ang tan- tanik- tanikwala o sumpa na pinataw doon ng ating Diyos Ama sa ating unang mga naging magulang na si Eva at Adan. Kaya tayong lahat ng mga tao, maswerte tayo kasi may isa ta-